Alam mo bang mas marami nang nagli-live-in ngayon kaysa kinakasal? Batay sa pinakabagong datos na inilabas ng Commission on Population and Development, lumabas na bumaba ng 7.8% ang nakarehistrong ikinasal noong 2023. Katumbas ito ng datos na 414,213 noong 2023. Mababa na kumpara sa 449,428 na registered marriages noong 2022. Ngunit kung titingnan ang datos mula sa 2022 National Demographic and Health Survey, ang bilang ng mga kababaihang nasa edad 15 hanggang 49 years old na nasa cohabitation o living in ay pumalo na sa 19% mula sa 5% noong 1993. Ibig sabihin, higit apat na beses na ang itinaas ng kababaihang mas pinipili ang cohabitation. Kaya naman, marami ring bata ang ipinanganak mula sa mga nagli-live-in na nasa 842,728 kumpara sa 605,794 na batang ipinanganak mula sa mga ikinasal, batay sa 2023 Civil Registration and Vital Statistics. Noon ding 2023, naitala rin ng CPD na sa kabuuang bilang ng registered marriages, 42.9% o katumbas ng 177,627 na magkasintahan ay ikinasal sa isang civil ceremony. Ayon naman kay CPD Executive Director Undersecretary Lisa Grace Bersales, ang pagbaba ng mga ikinakasal ngayon ay resulta ng maraming mga pagbabago. Batay pa rin sa survey noong 2022, mas pinipili na lang ng mga kababaihan na mag-live-in bago ikasal dahil ito ang pinakapraktikal na marital arrangement. Lumabas sa survey ang mga sumusunod na dahilan. Masusubukan ang relasyon ng dalawang tao habang naghihintay ng tamang panahon sa pagpapakasal. Pinipili ng mga magulang na mag-live-in muna ang kanilang mga anak habang bata pa. Pinakapraktikal na paraan ang pagli-live-in lalo na kung hindi inaasahan ang pagbubuntis at pabor sa mga magkasintahang may magkaibang relihiyon o paniniwala. May mga kababaihan ding nagsabi na hirap sila sa pag-aasikaso ng mga dokumento sa kasal dahil kakailanganin pa nila mag-leave para lang mag-file o kumuha ng mga dokumento mula sa mga ahensya ng gobyerno. Nakasaad pa sa survey na hirap ding umabsent sa trabaho ang iba dahil katumbas ito ng kawalan ng kita at plano na lamang nilang mag-asawa kapag financially stable na sila o kaya't ikakasal sa mass weddings. Kaya panawagan ni Bersales, dapat patuloy na palakasin ng mga mambabatas, mga ahensya ng gobyerno at organisasyon ang mga polisiyang magpapalakas sa pamilya, ang itinuturing na basic unit ng isang lipunan. Sabi pa ng opisyal, bagaman tinitingnan ng mga Pilipino ang kasal bilang isang sagradong seremonya, dapat din anyang protektahan ang mga magkasintahang pinili ang mga alternatibong paraan ng pamumuhay upang masigurong walang maiiwanang pamilya.